Bakit nga ba may mga ads ang ating mga video kahit hindi pa tayo monetize? So, ang dami pa rin pong mga baguhan ngayon na nagre-reels at nalilito. Ganyan din po yung mga tanong. Bagong update ito ni Meta. Okay, kasi noon wala naman ito hanggat hindi ka po na-monetize at saka ka lang po magkakaroon ng ads sa iyong mga video. Pero ngayon nga, madami pong lumalabas na nagsasabi na meron pong ads ang kanilang video. Katulad ito sa tanong ng isa sa ating subscriber guys, eto din yung tanong niya. Same din po sa akin, may ads na po ang long form video ko pero hindi pa po ako monetize sa kahit ano. Sana malinawan po para hindi kami na-excite masyado. <laughs> Abay, tama nga naman, syempre, no? Syempre, kapag nakikita natin na may ads ang ating video, di ba? Ang saya natin, nakakatuwa kasi syempre may ads. So, ibig sabihin may pera, <laughs> di ba? Pero guys, normal naman talaga yun guys. Katulad po sa YT guys, kahit po hindi pa kayo monetize, nagsisimula pa lang kayo, nilalagyan na po talaga ni YT ang iyong or ni YouTube ang iyong video ng ads. So, ibig lang pong sabihin yan guys, kahit sa Facebook guys, kapag may ads po ang iyong video, ibig lang po niyang sabihin is pasok po ang iyong mga video, kumita pagdating ng panahon kapag kayo po ay na-monetize. Ibig sabihin, walang problema ang iyong video, nasa tama ang iyong video at kikita ka pagdating ng panahon kapag ikaw ay na-monetize. Para naman doon sa mga baguhan, syempre, hindi po tayo babayaran or kikita hanggat hindi po tayo na-monetize. So, ibig sabihin, dapat po meron po kayong ma-receive na setup sa kahit anong tools. Halimbawa, ads on Reels, yung mga short video, at long video, yun yung in-stream ads. So, katulad po ng tanong ng ating subscriber na sa kanyang long video niya na po nakita ang kanyang ads pero hindi pa po siya monetize. So, isa lang pong ibig sabihin niyan, okay po ang iyong video, pasok po ang iyong video. So, ipagpatuloy mo lang. Syempre, dapat mo lang po ma-achieve or makuha po yung criteria. Sa long form video or sa in-stream ads is at least 5,000 followers po at dapat makuha po yung 60K minutes views para po pasok ka po sa criteria at mapadalhan ka po ng setup. At syempre, dapat naka-follow po kayo sa content monetization, naka-follow po kayo sa rules, dapat wala po kayong violation, malinis po ang iyong account para po mabigyan po kayo ng setup at ma-approve din kayo agad. So, ganun lang po yan siya kadali. At sa ads on Reels naman, no worries kasi wala po siyang criteria. Ang kailangan nyo lang po diyang gawin is panatilihin nyo lang pong malinis ang iyong account, wala kayong restriction, walang violation. So, Pasok po kayong magkaroon ng ads on Reels kasi yung iba nga guys, less than 1,000 meron na po silang 1,000 followers, meron na po silang ads on Reels. So nakadepende po talaga yan. Syempre dapat magpapansin po kayo kay Reels, magpapansin po kayo sa algorithm, lagi pong mag-upload, consistent po mag-upload para mas madali pong mapansin at mabigyan po ng setup ng ads on Reels.